May naispatan tayo, nagsasakada ng damo. Pangkain siguro ng kanito. Bigyan mo nga, mi.
Yan.
Bigyan mo na yan dalawa. Ay, isa. Sige, dalawa. Ay, dalawa na. Bigyan mo. Ayan, bigyan mo. Kaya, kainin. Uh, pagod. Ah, thank you. So, yun. Nabigyan natin ng uh, nabigyan natin ng uh, tawid gutom yung nagsasakada ng damo, pangkain ng haya, ng mga alaga niya. Napakainit ng panahon, pero maraming tao na nag napakasisipag. So, yun, mga idol boss. So, tuloy pa rin tayo naghahanap. Yun yung hinahanap natin ng mga tao. So, tuloy tayo. Tuloy pa rin ang awit ng buhay mo, pa man ang hugis ng puso mo. So, dito na nga tayo.